Ayan, nandito po tayo sa Valerio's Tropical Bakeshop, Milpitas branch po nila. At ang aking binibida ngayon ay ang beautiful nating kabarangay na si Maureen.
Maureen. <chuckles> Sason po.
Maureen ano? Ah, matagal ka na dito?
Oh, matagal na rin.
Sa loob ng Valerios?
Yeah, lagi. <laughs> Lagi.
<laughs> So ano, taga saan ka dito sa atin?
Sa San Jose po.
Malapit. Alam mo, marami mga taga San Jose ang bumibisita dito sa ano, sa tawag dito, sa Valerios.
Malapit. Oo, sa Valerios. Kahit mga taga Sunnyvale and Santa Clara dumadayo.
Dinadayo. So ikaw, gaano naman kalayo din drive mo?
20 minutes.
Sinasadya mo talaga. Bakit?
Oh, siyempre.
Bakit? Ayan ang tanong ko eh.
Masarap. Laging fresh yung kanilang ano eh, <laughs> bakery nila.
Oo. Alam mo, ayan oh, sayang nga.
Saka mababait sila ate. <chuckles>
Ito, kita nyo, ayan oh, kalalabas din niya, kagagawa lang yan. Tapos napakalaki ng oven nila.
Laging fresh.
Ang pinaka the best pa, na alam ko magugustuhan rin ninyo, napakalinis po.
<chuckles> Yes.
Sa kitchen, tas dito sa labas, makikita niyo, napaka-organisado naman.
Tama, tama yun. <chuckles>
Maureen, ano bang ano?
Ano, Spanish bread yung binili ko eh. Ayan o, ensaymada nilang pagkasarap-sarap.
Ayan, oh, parang kang vlogger doon ah.
Ay, kailangan ng advertisement, oh.
Ayan, ano.
Masarap po yan.
Ano yan ah, ensaymada oh. May, halo-halo, ito yung assorted yata nila.
Ensaymada.
May ube, may cheese.
Assorted.
Ano ba? Ano ba dinala mo?
Ano, Spanish bread. Oh, ayan, namimiss natin yan from Philippines kasi.
Uy! Ano pa yung mga nasa plastic na yan? Ayan, oh, sarap oh.
Siyempre, yung turon.
Turon!
<laughs> Turon. Bicho-bicho ang aking childhood na ano. At saka, ano pa to? Eto. Yung leche puto nila.
Ayan, hindi.
Puto flan.
<laughs> Sa dami mo ng binili niya, <laughs> hindi niya na maalala kung mga ano. Pero,
Inaantay ko pa yung sagot gulaman ko.
kasi pagka nga ho kayo nandito talaga, ma-overwhelm po kayo sa dami ng produkto.
Dami talaga.
Parang sama ng tingin mo, parang akala mo itatakbo ko to ah.
Kuya, akin. <laughs> Ano, akin yan.
<laughs> Para sa iyan.
<laughs> Bibilhan na lang kita kung gusto mo.
Oo, tawag dito.
<laughs>
Ito, perfect. Alam ko, sa Pasko, katatapos lang. Ito naman, pang New Year, ihabol nyo yung kanilang, ano tawag dito?
Puto bongbong.
<laughs> Puto Bumbong. Oh, alam mo ba yung last name nito? Marcos to eh. Puto Bumbong Marcos. <laughs> Ito po, na-timing ako kanina, ginagawa din po nila.
Bagong-bago.
Bago, oho. Kaya papatikimin natin si Maureen. Do you like what you see?
Ay, brown sugar. Oo naman.
Okay, so sa eyesight, pasado. Sa smell, pasado.
Pasado.
O, saka, halika dito, dito.
Mabango, mabango.
Ayan, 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 ayan.
Oh, sige. Oh, ayan, oh. Masarap.
Sarap? Parang <laughs> nainggit naman ako doon.
Sarap. Gusto mo din?
Pati, tingnan ko nga rin.
Tikman mo rin, masarap.
Sauce ako din.
May butter.
Ay, may butter pa.
May butter pa nga. Pero kahit na wala ng butter, malambot.
Nasaan ako?
<laughs>
Sino ka? <laughs> Nakalimutan.
Nalimutan ko na yung pangalan ko.
Sa sarap ngayon. Kahit na anong ano ho, kuhanin nyo dito, hindi kayo mapapahiya kapag dinala nyo to sa inyong mga parties, lalo na ngayong New Year.
Totoo.
Nako, kung naghahanap kayo ng mga dadalhin ninyo sa inyong mga kamag-anak, pinapasok ko ang kapamilya natin dito sa Valerio's Tropical Milpitas. Si Sheena. Sheena, halika na.
Hello po.
Nasaan yung platter natin na gusto natin i-promote? <laughs> Pasok na rin natin si Abby. Ayan. Ayan.
Hello.
Kasi magbabagong taon, pang-potluck, di ba?
Yes, pampatla.
Ito ang ating,
Kakanin sampler.
napakita mo doon sa ano, parang yan, makeup. Ayan, oh. Anong meron dyan?
Kutsinta, puto sampler, pichi-pichi, cassava cake, tapos puto flan and puto bongbong.
Yun. Kaya, kung naiinggit po kayo sa amin sa kinakain namin, eh, orderin nyo na ang kakanin sampler ng Valerio's. Punta na kayo dito. Dahil si Maureen ang bida natin para maganda ang pasok ng taon. Ay, pagtatapos ng taon at pagpasok ng 2025, anong regalo natin?
Meron tayong pandesal.
Yun, ilapit mo na yung pandesal yung ano mo, pandesal.
Yay!
Fresh lagi yan. Sarap yan.
Ayan, para sa'yo. Ano ba?
Meron din tayong pande ube.
Pane ube! Yes! Ayan, ano ba?
And then, meron pang hopia monggo.
Yay!
Galing naman.
Here's to hope ya have a good new year.
Po ito.
<laughs> Yes.
Wow!
Ano sasabi mo? Gusto mo sabihin sa Valerio's?
Thank you so much!
<laughs> Uy, salamat ha.
<laughs> Happy New Year. Advance na rin, di ba?
Yan. Suportahan ho natin lagi Valerio's Tropical Bakeshop, Milpitas Branch at maging lahat po ng mga branches po nila all over the US at maging sa Canada po.
Yes, support po natin.
So Valerio's, I love you with all my heart. Thank you sa lahat-lahat, sa blessing at sa pagsama sa akin all throughout this year, sa pagpapasaya sa ating mga kabarangay. And thank you so much. Isang babayo naman. Happy New Year sa lahat. Party, party! Bye-bye you!